Paano nga ba natin tinatanggap yung mga impormasyon o mga balita na ibinibigay sa atin? O paano ba tayo nagre-react sa isang bagay na bigla-bigla nating nalalaman? Lalo na kapag yung bagay na ito ay magdudulot sa atin ng sakit o pagdurusa sa hinaharap. Ang hula ni Simeon o ang unang hapis ni Maria ay isa siguro sa maituturing nating patikim na sulyap sa mga pagdurusang daranasin ni Maria sa hinaharap. Sa ikalawang kabanata ng Ebanghelyo ayon kay San Lucas, mababasa natin na pagkatapos tuliin ang batang si Jesus at bigyan siya ng pangalan ayon sa anghel na si Gabriel, ay dinala siya ng kanyang inang si Maria at ng kanyang amang si Jose sa Jerusalem upang ihandog sa Panginoon. Pagdating doon ay mababasa rin nating mayroong isang lalaki na nagngangalang Simeon. At ayon pa sa banal na kasulatan ay ang matandang lalaking ito ay binigyan ng Panginoon ng isang pangitain na hindi siya mamamatay hangga't hindi niya nakikita ang magliligtas sa bayang Israel. Kaya nga, gayon na lamang ang pagkamangha ng ina ni Jesus at ng kanyang ama nang marinig nila ang mga salitang sinabi ni Simeon tungkol sa bata. Subalit, ang pagkamangha ng mga magulang ni Jesus ay napalitan ng pag-aalala pagkatapos nilang marinig ang babala at propesiya ni Simeon tungkol sa sanggol. Sinabi ni Simeon na ang sanggol na ito ay maaaring maging dahilan ng ikapapahamak o ikaliligtas ng marami sa Israel. Marahil, ang tagpong ito ng hula ni Simeon, bagamat hindi masyadong detalyado ang hula na ito, ay nagtimo at nagbigay ng daan upang lubos at lubhang mag-alala si Maria kung paano nga ba niya haharapin ang buhay kasama si Jesus. Alam niya na maraming daranasing paghihirap si Jesus na magiging dahilan rin upang magdanas siya ng lubhang pag-aalala at pangamba. Tayo rin, minsan, bagamat walang propetang Simeon ang magsasabi sa atin o maglalahad sa atin ng mga maaaring mangyari sa atin sa hinaharap, alam natin na sa pamamagitan ng mga pang-araw-araw na nating mga experiences o mga pinagdaraanan at mga nasasaksihan natin sa ating buhay, hindi mawawala na darating at darating ang panahon na makararanas tayo ng mga pagsubok at suliranin. Mararanasan natin ang mga problema at mga bigat na pagdaraanan natin. Subalit, kailangan nga ba nating lubos na mag-alala? Hindi masama ang pag-aalala sapagkat sa pamamagitan ng pag-aalala, nagkakaroon tayo ng pag-iisip na maghanda. Kaya nga siguro sa ating ebanghelyo, madalas na sabihin ni Jesus ang tungkol sa wakas, no, pagwawakas ng mundo, pagwawakas ng buhay, pagwawakas ng daigdig na ito, sapagkat nais niyang mag-alala tayo at sa pag-aalala na ito ay maisip natin at maisipan nating maghanda na kailangan naman natin talagang gawin. Subalit ang lubhang pag-aalala at lubhang pangamba ay maaaring maglayo sa atin, sa ating pananampalataya sa Diyos. Kapag nakatuon na lamang tayo sa lubhang pag-aalala at pangangamba, maaaring mawala ang ating tiwala at pananampalataya sa Diyos. Ayon sa isang author na aking nabasa mula sa isang libro, nilikha daw tayo ng Panginoon na mayroong mga pakiramdam. We have our senses. Mayroon tayong sense of touch, sense of smell, sight, at iba pang pakiramdam. At nilikha daw ito ng Diyos upang hindi lamang natin danasin ang buhay, not just to endure life, but to enjoy life. Kailangan nating mag-enjoy, magsaya, no? Sa kabila ng pag-aalala na may darating na suliranin sa hinaharap, kailangan din nating magsaya. Kailangan din nating maging maligaya. Huwag nating ituon ang ating sarili, ang ating pag-iisip sa lubhang pag-aalala, sapagkat magdudulot lamang ito ng pagkawala ng ating tiwala at pananampalataya sa Diyos. Huwag niyong kalimutang mag-like, share, follow sa ating Facebook page, Mater Dolorosa Parish, at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Mater Dolorosa Parish Official. Maraming salamat, mga kaparokya.